Hello, good morning mga kasari. So ayan, kahit matumal ngayong araw, ngiti pa rin tayo and may mga problema tayo na pinagdadaanan pero okay pa din yan. So ayan, good morning, another day, another vlog, another day, another update, and another day sa Sari Sari Store natin. So ayan, umaga pa lang is parang konti yung dumadaan na tao. Ewan ko kung ano meron ngayon and na-feel ko na medyo matumal ang bentahan ngayong araw na to. So, ayun, siguro nakikisama dahil kaunti na rin yung stocks natin. So, marami na ding bakante. So, ayan yung kape natin. So, hindi na siya yung punong-puno. Tapos, yung ating chichirya, ayan, butas-butas na din. And yung ating mga pancit canton, so butas-butas na din. And yung, ayan, yung mga crackers natin. And yung ibang chichirya, and then yung sa Lucky Me natin, and yung sa candy, ayan, sa taas. And pati yung nandun kasi sa kabila, yung nasa taas yung mga delata. So, ayun. And lalo na yung mga alak. So, hindi pa ako nakapag-grocery kahapon kasi kahapon na busy tayo and medyo mabenta kahapon. So, kaya siguro ngayong araw na to is medyo kaunti yung taong dumadaan. So, ayan, nakapag-decide ako na magsasara muna ako ngayong hapon or after lunch para mag-grocery ako kasi meron din tayong hahabulin na promo sa Puregold na kung saan meron tayong points na makukuha kapag TNAP member ka. Kapag bumili ka nung Modess, magkakaroon ka ng 114 ata yun. So, nabasa ko lang kanina. So, yun. Susubukan kong pumunta doon kung meron nga talaga. So, sana meron pa akong maabutan na mga Modess. And then, 3 deals lang yun. Kunin na natin kasi sayang naman. Parang bumili ka na nun and then parang libre na. So, dagdag kita yun sa atin mga kasari. So, kahit na magsara tayo ngayon kasi medyo matumal naman ngayon. So, yun. Pambawi naman sa ating tumal is pupuntahan natin yung promo ng Puregold para na rin tayong <laughs> nakabenta yun. Nabawi natin yung benta kahit na nagsara tayo ng ilang oras ngayong hapon na to. So, yun, tips ko, Na-timingan natin ngayon na may promo kahit matumal. So, dagdag kita yun. Kapag may ganoon, grab na natin yun mga kasari kasi malaking dagdag yun sa ating kita kahit na magsara tayo ng ilang oras, bawing-bawi pa din tayo. So, yun. And then, i-maximize na natin yun. Kung 3 deals, kunin na natin yung 3 deals kasi wala naman yung expiration yung napkin na yan. So, ayun. Gagrab ko talaga yun. So, pupunta ako dun ngayon para kunin yun at kasabay na din yung timing din kasi mag-grocery tayo ngayon kasi wala na din tayong stocks. Marami na tayong wala. Pati yung Colgate dun sa taas, so wala na din yan. So, yan. Pati yung ibang shampoo, yung Sunsilk, wala na tayo nung Sunsilk. So, bibili na din tayo. And yung ibang delata, alak, sabon, yan, powder. And yung mga tagpipiso na Clorox, tawas, yun, wala na din tayo nun. So, yun, madami nang kulang. Kaya, grab na natin ngayon kung ano yung promo na yun. So, yun, kapag na-timingan naman talaga natin yan, buti na lang nagbukas ako kanina kasi ngayon lang yon March 26. So, saktong-sakto nagbukas ako kanina. Ewan ko bakit parang may tumutulak sa akin na buksan ko yung app na yun. At yun nga, bumungad sa akin. Tamang-tama na matumal ngayon. And may blessing pa din na dumating sa atin kasi yun na nga yung promo na yun na magkakaroon tayo ng 114 points kapag bumili tayo ng dalawang pack ng Modess. So, parang libre na yung Modess na yun. So, nagkaroon ka pa ng pera nang hindi ka nagbebenta. Bumili ka lang, parang libre. So, yun. Pangdagdag natin kita and then panglaban din sa ating matumal na bentahan. So, yun, baka pagpunta ko dun, meron pa dun. So, update ko kayo mamaya kung ano pa yung promo na pandagdag sa ating kita. See you later! Hello, so ayan, kararating ko lang. Galing ako ng Puregold. So, nag-grocery tayo. So, pakita ko sa inyo yung sinasabi ko na naka-promo ngayon. Kung kayo naman ay may P-Wallet dyan, naka-download na kayo. So, hindi po ito sponsored, pero ang sinasabi ko po sa inyo kung paano kayo magkaroon ng dagdag kita. So, ayan. Pakita ko po sa inyo. Wait lang. So, ayan, pasensya na po kasi makalat na makalat pa dito. So, may 3 boxes tayo na nag-grocery tayo. So, ayan. And then, isang plastic bag ng mga chicheria. So, ayan. Pakita ko sa inyo yung ating mga pinamili. So, ayan, mga crackers, mga kape, especially yung mga kape. Kasi sabi daw magtataas na yung kape, yung kopi ko.
So, ayan, bumili din tayo ng malaki nito kasi may naghahanap din ito. So, yung mga pansit canton and syempre yung mga chicheria. Marami yan dyan. Tapos, ayun, may alak din akong binili sa Puregold kasi medyo mura-mura din yung ibang alak natin. So, ayan. Ibang crackers. So, eto na po yung sinasabi ko sa inyo na naka-promo ngayon sa P-Wallet. Kung may P-Wallet po kayo and TNAP member kayo, so, eto yon. Bumili kayo nito. Ngayong araw lang to ha, March 26. So, ngayong araw na to, March 26, bumili kayo nito ng tatlong ganito. Ito yung pinili ko kasi may 15 plus 1. Meron doon na dalawa lang ang bibilhin mo. Pero, mas maganda to. Mas pinili ko to. Bibili lang kayo ng tatlong ganito. Ayan. Tapos, may P-wallet kayong marireceive. Ayan, P-wallet marireceive ng 144 pesos. So, bili kayo ng tatlo nito. Ayan. Bili kayo ng tatlo and then may TNAP member, may TNAP card kayo. So, ayan, tatlo yan. Parehas yan. Pag bumili kayo ng tatlo nito, meron kayong marireceive na 144 pesos sa P-wallet nyo. So, ito, ang isa nito is nasa 80 plus something, ganon. So, i-compute mo, o di nasa 240. So, may P-wallet ka na 144. So, lagpas 50% yung dagdag kita mo dito. So, kasi maximum 3 deals naman, kaya minaximize ko na siya. Ayan. Kinuha ko na yung maximum na 3 deals. Wait lang, may bibili. So, yun. Continue tayo. So, ayan. So, ang binili ko nito, 3 deals. Kaya meron ako nitong stocks na 9 pieces. Kasi isang ano na lang ang nandito ko eh. Isa na lang siya. Ito na lang. So, ayan. Isa na lang siya. Kaya sakto naman na bumili ako nito. So, yan yung mga stocks <laughs> natin dyan. Sorry, ang gulo pa. Magulong magulo pa siya. Ayan. So, kaya meron tayo nitong stocks. 9 pieces. Wala naman yung expiration. Kaya okay lang naman yan na magtagal-tagal. Ayan. So, ayan. And then, ayan, wala na ako dyan, ano, smart. So, bumili na din ako ng smart na Paste. Kasi wala na nga tayong ano dyan. So, lagay ko na to dito para hindi ko pa yan na-check sa resibo ah. Pero tanda ko naman yung mga nilalabas ko sa box. Hindi ko pa yan na ano. So, yung shampoo kasi wala na din tayo. Sabon. So, ayan. So, ayan lang yung update natin. So, yan. Yan po yung sinasabi ko sa inyo na promo ngayon. Huwag niyong palalagpasin kasi bihira lang yan. So, almost, ano siya, ay hindi almost, sobra. Sobra-sobra siyang 50% ang kinita mo doon. At meron ka pang item. So, babalik na yung pera sa'yo, pupunta yun sa P-Wallet mo. At yung P-Wallet mo is pwede mo siyang ibili, i-grocery. So, yun, kita mo na yun, dagdag kita na yun sa iyong tindahan. So, pag may ganyan, lagi nating aabangan. Ako kasi eksakto kanina, pagtingin ko sa P-Wallet, hindi ko alam bakit naisipan ko na pumunta sa app ng P-Wallet. So, pagtingin ko, wow, may bagong promo. Ngayon lang, March 26 lang siya. Punta agad ako sa Puregold. So, kahit nagsara ako, at least nagkaroon ako ng 440 pesos na kita na yun. So, dagdag din, 400, saan mo pa yun kikita? Saan mo pa yun kukunin? So, yung pag-grocery ko ng 2 hours, sulit naman kasi nagkaroon ako ng 440 and then nakapamalengke pa ako. So, yan. Ang ganda ng anong ito, ng pa-promo. Ito talaga yung mga magandang abangan. So, yan lang mga kasari yung ating tips and updates dito sa ating sari-sari store. And sana nagustuhan ninyo ang tips natin to. And kung nagustuhan niyo po, please subscribe sa aking channel and click the notification bell para updated naman kayo at ma-notify kayo sa aking mga bagong i-upload. So, ayan. Thank you so much. See you next video. Ay, pa-shoutout nga pala. Ayan. Hindi ko na naalala yung mga pangalan na nagpapa-shoutout sa akin. So, tingnan ko. Wait lang. Ayan, shoutout ko si Sis Buhay Tinde Rasal Tinde. <laughs> Okay, shoutout po kay Sis Buhay Tindera sa Isla. So, ayan, napaka-active nito ni Sis Buhay Tindera sa Isla. Thank you, sis. And shout out din po kay Mira's Channel. Ayan, matagal na kami nitong magkapatid sa ating channel. So, matagal na talaga. Siguro mga 2 years, 2 years ago, 3 years ago. <laughs> So, ayan sis. Thank you so much. And shout out din po kay Mamo Lane. Ayan, thank you.
Kay Ate JB TV, ayan, shout out din po sa iyo, Ate JB. And shout out din po kay Isabel. May tanong po siya. From work ka? From Camarines Sur po ako. Thank you. Ito po yung nagpapa-shout out naman ay si @NoyLotTV9451. Sabi niya, "Hi ma'am, pa-shout out po."